Hi guys, for today's video, naa na pud ta diri kay nag-ano na pud ta, nag-helper na pud ta diri sa atoang truck. Hmm, truck, truck. So actually karon nagahulat ko sa nga maabot ang akoang partner kay wala siya diri karon oh. Wa siya didto sa sulod nag ano asikaso sa mga papeles kay kailangan niyang asikasuhon, fill upan ang angay fill upan para makasulod na mi didto sa planta. Kay stricto kaayo diri guys, dili ka pwede makasulod og planta nga wala na fill upan ang mga dapat fill upan. So kailangan fill upan sa no, kailangan pod ang truck is limpyo, kailangan siya na disinfect, nahugasan ang truck before makasulod didto sa planta. Tapos naa kay fill upan didto ang nakabutang kung na limpyohan o na disinfect na ning truck. So kailangan syempre imong ibutang didto nga na disinfect na nimo ang truck. Di po ka pwede mag-atik-atik nga miingon nga disinfect kung halimbawa wala gyud nimo na disinfect. Kay pag ano didto sa sulod, i-check man na sa mga tawo didto kung natinuod nga na disinfect ang imong truck. So guys, kami nami diri karon, ay nami diri karon, naa diay ko diri karon. Pura diay diri. Isa, nagulat ko nga maabot ang akong partner. So habang wala pa siya, naa lang ta diri. Wala ta ta magbantay ta sa truck kay dili pwede nga walay bantay ang truck. Actually nakalock man eh. Nakalock ang atoang portahan ug didto sa pikas. Na kay kailangan siya i-lock kay tungod ang amoang giparkingan is layo ra kaayo didto sa area. Ato man gud dapat ang parkinganan oh. Didto sa unahan. Kaso puno kaayo. Kita ninyo na ang mga truck nga nagpila dira oh. Klaro ba? Oh, dira. Hmm, di kay siya maklaro pero naay mga truck dira nga perting daghana naglaray. So dili na siya maparkingan didto kay dira pod na area da sa kilid. Dira pwede unta siya maparkingan kaso puno pod og baha kay tungod sa ulan nga kusog kaayo ganina. May na lang karon kay murag ni hinay-hinay na ang ulan.
So diri lang sa mi mag-park daw kay dili ko pwede didto kay silibis naman to didto. Dili pwede dira sa isa ka ano planta kay bawal matabunan ang ilahang kuan. Pero ano naman na nila dira gud, ilahan na ng sakop. So diri na lang ta sa tungod kay napalahi mi diri, kami lang isa nga truck diri ang medyo milayo-layo og park, so kailangan namong manirado. To, nakalock man to didto. Tapos safety gihapon siya diri kay ang ligid gikalsuhan man sa akoang partner kanang pangkalso gyud sa truck nga dagko. So safety siya. Unya di pod kay siya tantong ano laay karon diri kay daghan man pug truck nga gaagi. So maghulat-hulat lang ta diri unta nga ma dili unta maabtan ta og oras sa atong paghulat diri kay one time nga naghulat ko mag naabtan ko og mga duha ka oras. Diri na nakita ang ako ang likod og sige lingkod. Gusto unta ko mogawas kaso syempre ulan, dili pwede nga mogawas-gawas ta nga ulan. Kay pakita unta nako ang truck pero dili na, diri na lang ta sulod. So maghulat na lang ta diri nga mahuman dito sa sulod. Mm. Karon lang siya na ano nibalik og ulan diri sa GenSan kay mga pila na ka days nga way ulan-ulan ang GenSan. Niulan kay isa pero ano lang siya, gamay lang kaayo. Karon kay grabe gyud ang ulan. No, nibuylo gyud ang ulan ganiha. Perting kusuga sa ulan, so lipay pud ta, labi na ang diri sa taga GenSan, malipay gyud kung unani nga pila ka days, pila ka weeks nga wala siya kaagi og ulan, no, perting inita. Mao gyud na ma ano karon mga eskwelahan kay na-suspend, no, ang ubang eskwelahan, no, labi na sa mga public schools, walay mga klase tungod sa heat index nga natagamtaman diri sa GenSan. Di na gyud ano ang kainit diri sa GenSan, no, di na makaya. So ano na gyud siya, kanang makalabad sa ulo nga feeling nimo mura kag ma-heat stroke. So mao na nag ano nag nagpagawas og advisory ang PAGASA nga kailangan no, ma-suspend sa kadali ang atoang klase kay para ang mga bata dili sila maapektuhan sa ka sobraan sa kainit. So karon kay niulan naman, so back to normal na pod ni ugma. Kung dili siya mag-ulan og grabe, so back to normal na pod ang klase siguro ani. Pero kung kusog pud kaayo ang ulan diri, syempre di na pod, wala na po'y klase. So perting lipaya sa mga ano karon no, sa mga estudyante. Lipay kaayo sila basta walay klase. Ako sa una, pag once walay klase, mag-uol ko kay di na ko makita ako ang mga classmate. Kay ang kalipay man gud nako sa una eskwela kay tungod sa eskwelahan man gud mag-enjoy ko.